Welcome sa Mind Your Body Channel. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na videos ng channel na ito.
Disclaimer: Ang mga impormasyon sa video na ito ay para sa edukasyon at kaalaman lamang. Ang mga payo o solusyon na ibinabahagi ay hindi kapalit ng propesyonal na medikal na konsultasyon. Kung may karamdaman o anumang kondisyon sa kalusugan, mahalagang kumonsulta sa inyong doktor o healthcare professional bago subukan ang anumang bagong remedyo o pagbabago sa lifestyle. Kumusta mga kaibigan? Alam mo ba na may mga maling payo tungkol sa nutrisyon at dieta na hanggang ngayon ay sinasabi pa rin ng ilang doktor? Hindi natin nilalahat, pero may ilan na masyadong nakatuon sa medisina at hindi binibigyang halaga ang tamang nutrisyon. Ang huling payo sa listahang ito ang pinakamapanganib, kaya siguraduhin mong panoorin hanggang dulo. Number one. Nakukuha lahat ng nutrisyon sa pagkain, hindi kailangan ng supplements. Maraming problema sa paniniwalang ito. Una, ang R D A, Recommended Daily Allowance. Para sa karamihan ng mga bitamina at mineral ay halos isang daang taon na at hindi na akma sa modernong panahon. Halimbawa, halos imposible ang makakuha ng sapat na vitamin D mula lang sa pagkain. Kailangan natin ng sapat na potassium at magnesium, pero karamihan ay kulang dito. Mahigit fifty percent ng kinakain ng karamihan ay refined food at asukal na nag-aalis ng mahahalagang nutrisyon sa katawan. Ang ating mga lupa ay kulang na sa sustansya, kaya kahit gulay at prutas ay hindi na kasing sustansya ng dati. May mga gamot tulad ng statins at metformin na nagbabawas ng mahahalagang bitamina tulad ng C O Q ten, B twelve at B one. Ano ang dapat gawin? Kumain ng whole foods, organic produce kung kaya, at gumamit ng supplements kung kinakailangan. Number two. Kumain ng madalas para hindi magutom. Ang madalas na pagkain o snacking ay nagpapataas ng insulin na pumipigil sa katawan na gumamit ng stored fat bilang enerhiya. Mas mainam ang intermittent fasting dahil pinapababa nito ang insulin levels, pinapayagan ang katawan na magsunog ng taba, pinapahina ang gutom sa paglipas ng panahon. Number three. Dapat uminom ng mas maraming calcium para maiwasan ang osteoporosis. Oo, kailangan natin ng calcium, pero hindi ito sapat para sa malakas na buto.
Ang tunay na dahilan ng osteoporosis ay pagbaba ng hormones tulad ng estrogen at testosterone, kulang sa vitamin D na tumutulong sa pagsipsip ng calcium, kulang sa vitamin K two na nagdadala ng calcium sa buto, sobrang pag-inom ng alak at hindi pag-ehersisyo, madalas na paggamit ng antacids. Number four. Okay lang ang asukal basta moderation lang. Ang moderation ay payo ng mga food manufacturers para lang patuloy kang kumain ng asukal. Ang problema, kahit konting carbs ay nagpapataas ng insulin at nakakahadlang sa fat burning. Ang insulin resistance ay pumipigil sa katawan na gumamit ng taba bilang enerhiya. Ang patuloy na pagkain ng kahit kaunting asukal ay maaaring magdulot ng diabetes at iba pang metabolic disorders. Number five. Gumamit ng sunblock. Dahil ang araw ay nagdudulot ng skin cancer. Totoong dapat iwasan ang sunburn, pero ang sobrang pag-iwas sa araw ay nagdudulot ng kakulangan sa vitamin D. Simula noong nineteen eighties, nang ipinakilala ang sun phobia, hindi naman bumaba ang kaso ng melanoma. Tandaan, ang vitamin D ay mahalaga sa immune system at tumutulong sa katawan na labanan ang cancer cells. Ang katawan ay nangangailangan ng ten thousand I U ng vitamin D araw-araw, ngunit karamihan ay nakakatanggap lamang ng five hundred I U. Mas mainam na magpa-araw sa tamang oras at iwasan ang sunburn kaysa gumamit ng sunblock ng sobra. Number six. Iwasan ang saturated fats dahil nakakasama sa puso. Matagal nang sinisisi ang saturated fat sa heart disease, pero ang tunay na salarin ay refined carbohydrates. Tandaan, kailangan natin ng cholesterol para sa utak, hormones, at cell membranes. Ang katawan mismo ang gumagawa ng karamihan ng cholesterol natin. Ang pag-inom ng statins na nagbabawas ng cholesterol ay maaaring magdulot ng mas mataas na panganib ng cancer. Number seven. Iwasan ang red meat dahil nagdudulot ito ng cancer. Ang red meat na galing sa grass-fed sources ay hindi lang ligtas, kundi masustansya pa. Mataas ito sa omega three fatty acids na mabuti sa puso. Mayaman ito sa bitamina at minerals na kailangan ng katawan. Wala pang malinaw na ebidensya na nagpapakita na ang grass-fed red meat ay nagdudulot ng cancer. Number eight. Kailangan ng brain ng glucose, kaya kailangan ng carbs. Bagamat gumagamit ng glucose ang utak, maaari rin itong gumamit ng ketones bilang mas malinis na energy source. Ang sobrang carbs ay nagdudulot ng insulin resistance na maaaring magdulot ng demensya. Nagre-resulta sa brain fog, nakakasama sa mental clarity at focus. Number nine. Kung mataas ang blood pressure, bawasan ang asin. Hindi asin ang pangunahing sanhi ng high blood pressure, kundi refined carbohydrates at insulin resistance. Mas epektibong solusyon.
Iwasan ang junk food at processed foods. Dagdagan ang potassium intake mula sa whole foods. Iwasan ang sobrang carbs para bumaba ang blood pressure ng natural. Number ten, masustansya ang whole grains para sa puso. Bagamat sinasabi ng iba na heart healthy ang whole grains, hindi ito palaging totoo. Ang grains ay nagpapataas ng blood sugar. Maraming whole grain products ay may kasamang refined grains at food additives. May phytic acid sa grains na nakakasagabal sa absorption ng mahahalagang minerals. Ang gluten sa whole grains ay maaaring magdulot ng irritation sa bituka. Number eleven. Pare-pareho lang ang calories, kahit mula sa asukal o gulay. Hindi lahat ng calories ay pareho. Mas mainam na bawasan ang calories mula sa carbohydrates kaysa sa proteins o fats. Ang pagbabawas ng carb calories ay nagtutulak sa katawan na magsunog ng taba. Mas madaling mabusog at mas kaunti ang cravings kapag mababa ang insulin. Ang intermittent fasting ay mas epektibo kaysa sa simpleng calorie restriction. Maraming maling payo tungkol sa dieta at nutrisyon na dapat nang itigil. Sa halip na sundin ang lumang paniniwala, pakinggan natin ang agham at mas makabago at epektibong pamamaraan sa pagpapabuti ng kalusugan.
Tandaan, ang susi sa mas malusog na buhay ay nasa balanseng nutrisyon at maingat na mga desisyon. Mahalaga ang pagkonsulta sa isang propesyonal sa kalusugan o dietitian para sa personal na payo at karagdagang kaalaman. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang mga tips tungkol sa kalusugan at kagalingan. Hanggang sa susunod na pagkakataon, mag-ingat kayo at manatiling malusog. God bless sa ating lahat.